Magandang araw mga kaibigan. Bigyan natin ng reaksyon, opinion itong post ng Net twenty-five News and Information. Title, siya po ay isang kriminal na umiiwas sa hustisya. <laughs> Basahin dito, pinabulaanan ni House Majority Floor Leader Representative Sandro Marcos ang mga aligasyon ni dating Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co na may bilyo-bilyong pisong umano siyang budget insertions. Aniya, ang mga pahayag ni Co ay may layong pabagsakin ang kasalukuyang administrasyon para maabsuelto siya sa kanyang mga krimen. Ah, ito, basahin natin, press statement of Majority Leader Ferdinand A. Marcos. Anyone can sit in front of a camera from abroad and speak lies. Oh, yan, number one. Sinungaling. Oh, comment na lang ako agad. Sa mga nababasa kong comments dito sa mga videos ni Zaldy Co, ang daming naniniwala. Isa na ako doon. Naniniwala ako sa mga sinasabi niya. Hindi naman lahat, kaya lang karamihan sa sinasabi niya is there's semblance of truth. Yung iba, sabi niya, wala akong natanggap. Ah, hindi ko maniwala doon. Meron siyang natanggap din. Kaya lang karamihan, lalo na yung mga resibo na ipinapakita niya, totoo yung mga resibo niya. Okay, so lies, sabi niya. I'm sorry. Uh, mas marami ang katotohanan sa mga binabanggit ni Zaldy Co sa paniniwala ko lang, opinion ko. Okay, the statements from the newly crowned champion of the D D S cabal, <laughs> former Congressman Zaldy Co, are frankly as fantas- fantastical as they are false. Again, I'm sorry. <laughs> Kanya-kanyang opinion lang, battle of public opinion. Mas marami yung sinasabing totoo ni Zaldy Co. O mayroon din yung mga palusot niya. Okay. I hope that the public can be reminded that we are talking of a person with no credibility, whose vested interests are to release these videos to destabilize the government. I'm sorry <laughs> again. I'm sorry. Hindi destabilization ito, kundi uh, dikta ng konsensya. Tingnan nyo. Uh, yung unang video niya, episode one, tawagin, part one, two, and three, yung mukha niya malala. Kita nyo, talagang uh, walang aura, walang ningning yung mukha niya. But then, after six days, itong video niya ngayon lumabas, maliwalas na ang kanyang mukha. Ibig sabihin, nakagaan yung kanyang damdamin. Kasi kung may itinatago kang something wrong, uh, kung binabagabag ka ng konsensya mo na magsalita, ilahad ang katotohanan at ayaw mong sabihin ang totoo, ay hindi ka talaga makakatulog ng mahimbing. Ngayon, dahil nagsimula na siyang magsalita, kahit delikado ang kanyang buhay, nakakagaan siya ng damdamin at nakakatulog ng mahimbing, kaya maliwalas na ang kanyang mukha. Okay? So to me, hindi ito destabilisasyon. Telling the truth is different from destabilization. Ang destabilisasyon, yung mga makakaliwa na nanggugulo, yung nambabato sa mga pulis, nananakit sa mga pulis, yung planong sulungon, sulungin, <laughs> sulungin ang Malacanang at sunugin, yan ang destabilisasyon. Zaldy Co is more on katotohanan. <laughs> Ano ba? This is someone who our kababayan, kababayan know to be the architect of this mess, yet continues to insult their intelligence by saying wala siyang nakuha. Okay. Hindi siya ang utak. Uh, borrowing the words or description ni Attorney Rowena Guanzon, may nag-utos, may nagplano, may nag-implement. Yan, yan ang tatlong ano. Si Zaldy Co lang nag-implement. So, iba yung nag-utos, iba yung nagplano. So, yung sinasabi nga niya na wala siyang nakuha, ay hindi ako maniwala doon. Meron din siyang nakuha. Kaya lang yung sinasabi niyang mali-malitang dinideliver, eh, una nang sinabi yan ni Orly Guteza. Si Orly Guteza, hindi yan politiko. Ordinaryong mamamayan lang, nag-serve ng totoo sa kanyang bayan sa Philippine Marines. Uwa! Oh, the fighting guest soldiers in the armed forces of the Philippines.
Nagsalita si Orly Guteza. At ang sinasabi ni Orly Guteza ay ganon din ang sinasabi ni Zaldy Co. Kaya ako, naniniwala ko sa karamihan sa kanyang sinasabi. Although yung iba lang, yung sabi niyang wala siya nakuha, hindi ko maniwala doon. Okay? Ano pa? Evidently, the only path he sees for himself is one where he steers political chaos in the hope of escaping his own legal troubles. Gusto niyang pabagsakin ang kasalukuyang administrasyon para maabsuelto siya sa kanyang mga krimen. Ah, I'm sorry again. Paano niya mapabagsak? Eh, nandun nagtatago siya. Ano pa ang kapangyarihan ni Zaldy Co ngayon? Wala na siyang kapangyarihan. Kaya wala siyang kapangyarihan na mag-destabilize. Yun lang ang aking tingin. Yung kanyang inilalahad, well, magagalit ang taong bayan na naniniwala sa kanyang sinasabi. Kaya lang, ang galit ng taong bayan ngayon, wala namang napupunta sa karahasan. Wala naman ngayong mga Pilipino na katulad ng ginawa sa Nepal at ano, na nanununog at uh, wala. Maliban lang, ulitin ko, yung mga makakaliwa. Yung nanununog na nananakit sa mga pulis, sila lang ang nagta- nagdi-destabilize. Ano ba? In fact, the intel suggests he already struck a deal with those who stand to benefit from such a change. Ah, inaakusahan na naman ang mga... <laughs> Wala na ito, hindi. Oh. Congress is a collegial body and decisions are made through a process of election. Zaldy Co was removed as appropriations chairman because members caught wind of his insatiable greed and corruption, not because of the whim of any individual. The sagasa that he orchestrated in certain districts such as Bulacan and other municipalities speak for themselves. Sa aking mga kababayan, si Zaldy Co ay hindi po isang journalist o truth crusader. Siya po ay isang kriminal na umiiwas sa hustisya. Huwag po tayong magpabudol sa kanya. Kami ang nabudol ng isang kandidato ng pangalan niya ay B B M. Budol, budol man. Huwag mo na po tayong magpabudol muli dahil Sayang ang ating boto. thirty-one point six million Pilipinos nagtiwala. Bayan, babangon muli! Ang pangarap nyo ay pangarap ko! Iba pala ang pangarap nila. <laughs> Ang pangarap nila eh mali-maleta. <laughs> Ang Pilipino nagdurusa. Ang pagsisisi ay palaging nasa huli. In fairness, ano? Magaling yung sumulat sa statement na ito. Kailan? Bahala ng taong bayan kung kanino sila maniniwala. <laughs> Okay, so tignan natin ha. Uh, bagong ano. five hundred eighty-seven people who reacted kasi bagong post lang eh. four hundred thirty-four ang tumatawa, forty-one ang galit, one hundred four lang ang naniniwala. So percentage-wise, halos eighty-five percent hindi naniniwala <laughs> dito sa pahayag ni Congressman Sandro Marcos. Basa tayo sa mga comments. Kaya, ayan na. Diego Obido. Paano pala yung documented insertion niya na ipinalabas ni Ko? Oo nga. <laughs> Klarong-klaro yung mga projects nasa all over eh. Nasa Mindanao, nasa Leyte, nasa... Kompleto po ang ebidensya, kaya ako naniniwala. <laughs> Arnel Pakulin, ang bilis sumagot ni Charis. Reactive talaga ang mga, kahit may mga resibo, todo deny pa. <laughs> Argel Ricafort, walang baho na hindi nabubunyag. Balat kayo lahat. <laughs> Balat kayo pala. Ang buhay sa mundo, nakangiti ngunit hindi totoo. Magandang bulaklak ang siyang katulad mo, ngunit paglapit mo, sobrang baho. Salamat sa inyong pagsubaybay sa ating channel, mga kaibigan. Ang income sa channel na ito, pantulong po sa tribong Talaandig ng Bukidnon. Namimigay tayo ng mga libreng yero at pako para makapagpatayo sila ng uh, maayos na tirahan, at namimigay tayo ng livelihood assistance, nagpapatanim ng saging lakatan at Arabica coffee.